Welcome back sa ating mga balitang basketball. $50,000 ang pinagmulta ng NBA kay Fred Vanvleet ng Houston Rockets sa kanyang ginawang pagmumura sa isang referee sa kanilang laban, mga idol. Ito'y pagmumulta lamang, walang suspensyon dahil wala naman daw contact na ginawa itong si Vanvleet. Kanyang dinuro lamang ang referee pero ito'y umiwas, so definitely walang contact at kaya multa lang ang kanyang inabot. $50,000 ito. Noong nakaraang season naman siya ay pinagmulta ng $30,000 sa kanyang pagmumura din sa kanilang pagkatalo noon sa kanilang laban. Kung pagsasamahin, nasa $80,000 na ang kanyang minulta. Kung sa atin yan sa Philippine money, nasa 4.7 million na po yan in pesos. Kung sakaling mayroong contact na nangyari, automatic suspension ang kanyang aabutin at wala pang bayad o walang sahod. Sa ibang mga balita, hindi naman isinasatabi sa ngayon ang posibilidad na magpapakita ng interes ang Golden State Warriors kay Cam Johnson ng Brooklyn Nets na noong nakaraang linggo lang ay ginawang available ng Nets sa trade market. Maliban kay Johnson, available sina Dennis Schroeder, Bojan Bogdanovic, pati si Finney-Smith Jr. at si Cam Thomas. Ayon kay Jake Weinbach, mga idol, posible nga raw i-offer ng Golden State Warriors si De'Anthony Melton kasama ng mga manlalarong mayroong expiring na kontrata at isang future first round pick. Forward talaga ang posisyon nitong si Cam Johnson. Pwedeng small, pwedeng power. At sa 3-point line, mayroon din siyang maibubuga. Kamakailan lang ay ating akong ibinalita na ang Golden State Warriors ay gustong palitan na itong si Melton pero hindi pa naman final ang kanilang desisyon. Para sa inyo mga idol, sa mga fans ng Golden State Warriors dyan, ano ang komento ninyo? I-comment lang yan sa comment section. Malaking problema pa rin sa ngayon ang patuloy na bumabagsak na viewership ng NBA. Magsisimula ang kanilang adjustment sa All-Star mismo dahil kabilang din yon sa mga nakakatanggap ng mababang views at pati yung mga manlalaro ay nabuburingan na mismo. Subalit mayroong suhestyon itong si Gilbert Arenas na posibleng pumuksa sa problema ng NBA. Hindi man siguro 100% pero pwede nilang subukan o i-consider. Ayon kay Gilbert Arenas, mahal na ngayon kung manood ng NBA. Noon daw ay libre pa ito, pero ngayon ay kinakailangan mong bumayad. Kung hindi ka bibili ng ticket, kung hindi ka manonood ay kinakailangan mo naman daw magpakabit ng cable para makanood at kinakailangan mo namang bumayad sa NBA League Pass para maka-access ka sa mga League Pass stuff. Siyempre, pwede ka rin manood doon, pero yun nga, kinakailangan mong mag-subscribe mga idol. Giit pa ni Gilbert Arenas kung sa NBA ang mga ginagawa nilang yan ay nagpapapasok sa kanila ng malaking pera, yun naman daw ay lalong nagpapahirap sa mga NBA fans na gustong manood pero hindi na ma-afford ang mga ganyang presyo. Pwede naman pero kinakailangan magbigay dito ng pa-discount ng NBA o kinakailangan nilang babaan na lang yung presyo. Ano ho? Siyempre, sa kanila naman yung hindi magandang epekto. Sabihin na lang natin na bababa yung kanilang income pero sa kabilang banday, marami naman yung manonood, di ba? Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo? Ano ba ang dapat na gawing solusyon ng NBA patungkol dyan? I-comment lang yan sa comment section.